Hello, day! May to sa tanan, day! So naay na nga advice nako, day, na nag-message nako, day. Unsaon daw niya ang pamilya niya sa Pilipinas nga sige daw pangayo og kwarta. Oh. So ano siya sa kuha, bago pa daw siya diri sa US, unya iyang bana daw na sige na daw yaw-yaw kay sige daw pangay kwarta iyang pamilya sa Pilipinas. Ang ako ma-advise, day, di kay sa unsaon man nimo explain sa imong pamilya sa Pilipinas, day, kay di man siguro na sila kasabot, day. Ipang block. Ay kuyawan. Ipang block yot. Ipang block. <laughs> Bitaw oy. Let them explain nimo, day. Igno nimo nga unsa man mo si man mo pagkwarta panarbaho niya kaminyo nako na nakoy bagong kuan na. Igno nimo nga na kay kinabuhi diri sa Amerika. Ayaw mo sige pangayo sa kuha kung dili sila kasabot yot. Kay lain na ba ning ubang tao sa Pilipinas na to pamilya toxic kas tanan. Kay feeling nila nalibang ta gold diri sa Amerika. Ug mo dili ka daghan kag istorya. Oh. Kung dili sila motuo sa imuha, kung masige sila yaw-yaw kay di nakakahatag og kwarta na naman kay pamilya diri sa Amerika. Ipa-block. Oh. Ako day, karelate ko ay nga na day. Ako day, Ginoo ko day. Ako day dili ko good advisor day, maingon ako day no. But ikaw ra gyud makakuha na day, ikaw ra gyud maka pangayag advice imong bana day. Pa, kay wala man ko kabalo sa situation day, kay niingon ra man ka sa kuha nga unsaon nimo ni imong pamilya, gikapoy na ka sa Pilipinas kasi ka padalag kwarta. Sa unsaon man gud na nimo explain sa ilaha di day, ang ilang pagtuo man gud day nata sa Amerika day, daghan tag kwarta day, nalibang tag kwarta day, wa sila kabalo day nga unsa ka mahal diri sa Amerika. Ginoo ko, kung wa kay kwarta ma-homeless ka. Oh. Ako day sa akong pamilya day, sige ko padala, sige ko padala day, Ginoo ko Lord. Gikapoy na ko day kay sa unsaon na ko explain sa ilaha, mapay pagdala nako, pagkaugma pangayo na pod da. Di na gyud ko motingog. Kay kanang uban na to, di akong pamilya buotan man sad, pero maglagot lang ko saya sig pangayo ba na sobraan na. Oh. Jari na naunsa naman yung taon ni gayaw-yaw naman ko ang advice ako naman nung pamilya magiyaw-yawan. <laughs> Giatay oy, bitaw real talk lang taba. Tuo man gud nila day nga daghan kita kwarta diri sa Amerika day. Sometimes day we need to say no to them day. Kay ang culture diri sa Amerika lahi ra ka sa Pilipinas. To be honest, ang culture sa Pilipinas perteng batia. Okay, kita mo nay utang kabubuton sa atong pamilya. Kay kita dapat mubuhi tanan, buhion tanan. Oh. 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 Mingon ka nga maglagot ra ba ko ng maglagot ko ng mingon pud day ba nga ambot ay ngani pud boy mina mga ilang may gamay kwarta bariyar sinsilyo ra man nimo uy, Ginoo ko, ay go nyog inyag sinsilyo kay na kay wala mo kabalo unsa kalisod diri sa Amerika. Di ba? Kapag nakita man gud na natay pamilya diri sa Amerika, unahon gyud nato ato ang pamilya diri sa Amerika. No? Kung natabangan na nato ang ato ang pamilya sa Pinas, enough na to.
Dili kay pagto ang kuan man gud day, kung tabangan nato sila day, manganad man day, gusto nila every week, every month na lang ta magpadala. Di na na sila manarbaho kay tapulan na na silang dako. Oh, di na na sila manarbaho day kung spoil na ninyo every week, every month mo magpadala kay gatuon nila na gabuhi nila nga kuan tao. Oh, nga wa sila ganahon na nga kita pod ma-realize na lang nato nga di na ni sakto. O kay na tay kinabuhi dire natay pamilya. Oh, di ba? Unya kung mangayo sila nya moingon kag dili, di nimo tagaan, ikaw may bati. So depende ra na nimo day unsaon na nimo pag-handle sa imong pamilya day. Kay ako day, graduate na ko day. Gihandela na nako sila. O, kung di sila masig pangayo sa kuha day, mayaw-yawan man ako day. Ngano kani kita no mangayo atong ginikanan ba kanang nasobraan na. Masige tag yaw-yaw pero masige gyapon tag panghatag ngano man na day. Oh, anak ko di na ko manghatag ninyo kay mga musta ra mo mangayo. Oh. Pero wa gihapon nagpadala gihapon. Oh, pero limit na ba, limit na ang boundary ba? Bisag pamilya na to sila no. Sa kuha lang niya balag pamilya na to sila. We need to limit day kay usahay day wa ta kakita giabuso kanang gikuan na ta ba, gipanitan na ta, gipanitan na atong bulsa kay di naman na manarbaho didto day kay kasalig naman na sa imuha diri kay gatuo sila name of America daghang kag kwarta, gatuo sila sayon ra kay pangitag kwarta diri. Uy, wa sila kabalo unsa kalisod. Oh, wa sila kabalo nga unsa kalisod diri day, kamingaw ang atong maranasan, homesick, depression, kamingaw sa Pilipinas. Oh, wa ta mingawas pamilya sa Pilipinas. Oh, ako? O gimingaw ko sa Pilipinas sa tubig sa dagat. Oh. Oh, sige na ay, wa man lami akong kuan oy video oy. Nay nangayg advice murag ako murag gayaw-yaw naman ko oy, manang ayo pangayg advice ako aday, pangayg advice imong bana day kay grabe ko ka bright mo hatag day.